Yan sa Pasig.
Hindi na usok yan, sabog na talaga yan.
Kahapon pa nga yun eh, no? Kahapon din yung pagka-out ko gumanyan yun.
Buti naka-break ako. <laughs>
Kita kita, di ko na video yung ano, sayang pakuha pa lang ang cellphone yung pag ganun, yung maganda kuhanan.
Yung pag, pagbulwak.
Oo. Ang pag ganun ka mga angas. Alboruta. Kahapon ka mo ganyan din. Naka-out ka na nun eh, ako pa-out pa lang.
Ay, sa Amerika ako, pareho kayo. Walang sugar yun.